Ayun na yung tindahan. Hingi ako ng chichirya para kay Reynang Princess. Huli ka! Ah! May tao! Hoy, Diwata! Huwag kang maingay! Niloloko lang kita! Bebang! Tulong! Si Rafaela yun ah! Baka napahamak siya! Kailangan ko siyang tulungan!
Ops, ops, ops! Diyan ka lang, Bebang! Huwag kang aalis!
Reyna Princess! Nasa panganib si Rafaela! Baka kunin siya ng mga tao! Kaya tutulungan ko siya!
Hindi pwede! Dapat nga mawala yung si Rafaela eh! Para walang aagos sa magic wand ko!
Ang sama-sama mo, Princess! Gaman ka sa kapangyarihan!
Ipagpatuloy mo yung pagbabaypay, Bebang! Kung ayaw mong maging palaka!
<laughs> Wala kang awa, Princess! Kokak, kokak, kokak! Bebang! May taong gusto kumuha sa akin! Tulungan mo ako! Nge, hindi kita kukunin, oh. Mabait ako. Tsaka, kilala mo ba si Bebang? Bakit tinawag mo yung pangalan niya? Kaibigan ko si Bebang. Isa siyang tao. Ako din, isa akong tao. Pwede mo ako maging kaibigan, Diwata. Hindi ka ba masama? Hindi ka ba nangunguha ng diwata? Hindi ah! Bakit ko naman gagawin yon sa isang magandang diwata na katulad mo? Ako pala si Rafaela Diwata mula sa karayan ng mga nuno sa punso. Ako naman si Boyong, ang pinakagwapo sa buong barangay namin. Kinagagawa kitang makilala, Boyong. Ganon din ako, magandang diwata. Boyong, pwede mo ba akong tulungan? Bakit? Anong kailangan mo, Rafaela? Kasi nasa panganib si Bebang tsaka si Iska. Ginawa silang alipin ni Reyna Princess. Ano? Si Princess? Kalaban? Oo, may black magic siya. Si Iska, ginawa niyang palaka. At si Bebang naman, ginawa niya namang utusan. Ang sama talaga ng princess na yan. Tara, sugudin natin! Hindi pwede, Boyong. Delikado. May kapangyarihan si Princess. Wala tayong laban sa kanya. Eh, anong gagawin natin para matulungan sila, Bebang? Gagawa tayo ng plano. Kailangan ko mabawi yung magic wand kay Princess. May naisip ka na bang paraan, Rafaela, para makuha yung magic wand mo? Meron akong naisip. Si Reyna Princess nagpapabili sa akin ng chichirya para may pagkain siya. Lalagyan natin ng pampatulog yung pagkain niya para makatulog siya. Tama! Maganda yan! Kaso, may problema ako, Boyong. Ano na naman yun? Wala akong pera pambili ng chichirya sa tindahan. Wala tayong magagamit. Ako nang bahala, Rafaela. May pera ako dito. Ako nang bibili ng chichirya. Talaga, Boyong? Oo, kaya huwag ka nang malungkot. Salamat sa pagtulong mo. Walang anuman, basta ikaw magandang diwata. O siya, bibili muna ako ng chichirya. Sige, kukuha din ako ng mga halaman pang patulog para ilagay sa chichirya. Okay, magkita tayo mamaya, Rafaela.
Ayos! Gusto rin ako ni Rafaela! Aling Sonya, papalagay si Chilang madami! Bakit ang tagal ni Rafaela bumalik? Yung pagkain ko wala pa? Mabuti nga sa'yo para magutom ka. Kokak, kokak, kokak. Guys, ano kaya nangyari kay Rafaela? Sa tingin nyo, may tutulong sa kanya? Sino kaya yon? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!